Isang uh, magandang umaga ho sa lahat, mga kaibigan. Isang uh, nakapalaking uh, biyaya po ang ating natatanggap sa buhay na to. Isang uh, may malaking uh, pagbabago ho at uh, mga pag-iingat, maraming uh, ginagampanan po na mga tungkulin sa buhay natin na ito, mga kaibigan. Kailangan lang po natin na uh, yung buhay ho natin ay huwag nating papabayaan, lalo-lalo na yung kaisipan at puso at katawan ho natin. <clears throat> Kasi ito po ang uh, ito po yung source sa lahat, no? Kung bakit tayo gagalaw, bakit tayo makapagsabi ng ganito, no? Ganun lang ho, mga kaibigan. Kasi lahat ng tao sa mundo may iba't ibang problema, may iba't ibang tungkulin, no? Ganun na lang ho tayo, mga kaibigan. At sa ito na lang yung pong sasabihin ko sa inyo. Uh, December ngayon, happy happy Christmas. So sa mga taong uh, naniniwala ng Christmas, no, sa inyong lahat, uh, with all due respect. Hindi po ako ang tipong tao na magiging uh, hambugiro for everything. But uh, we have only one God, no, in their life. Kahit ano pa yung religion na pinapasukan natin, we have only one God. So lahat ng uh, naniniwala sa Pasko, lahat ng naniniwala sa everything. So I respect all of that, no? From your mind, from your heart, and your belief. So ganun lang mga kaibigan. And then happy happy Pasko rin, no, sa lahat ng mga durugista, sa lahat ng mga kawatan, ah, no, mga kawatan sa gobyerno, no, kaninyong tanan, no, Pasko karon. Pamahin pud taon mo na inyong gipangkawkaw nga mga kwarta diha sa gobyerno, no, maluoy taon mo sa Pilipino, guys. Ano also, uh, katong mga durugista, mga snatcher, uh, mga snatcher, mga kawatan, mga akyat bahay, mga kriminal, mga rapist, mga teroristang N P A, no, sige libot-libot nga na sa bukid, sige pangayag bugas, no, kamutanan diha, no. Uh, even pa man inana ang inyong naabot sa inyong hunahuna, tao pa rin kayo. Tao mo nga way mga pulos. No, katong mga tao nga naa sa gobyerno nga mga kurap, no, nagdawat og mga S O P gikan sa illegal, no, kaninyong tanan, no, daghan kay tag uh, na ano, mga kaibigan. Inana lang sa ato ang kinabuhi. Ato lang ipadayon gyapon kay maabot ra man gyapon ta sa tumoy. Kung mga matay gyapon ta, guys, di gyapon nato ng mga dala, no, katong mga generals nato diha, no? Bisag asa man nga ahensya daghan man gyud kay kawatan, no? Mga kawatan man gyud kaayo. So ganun na lang tayo guys, no? Iampo na lang nato, pero mag-amping gyud ta kay kining kawatan dili madalag ampo ni, mangawat gyud ni. So ingon ana, no? Kamong drogista, kriminal, akyat bahay, snatcher, kawatan, ilegalista, drug lord, gambling lord, mga smuggler, mga way bayad-bayad og tax sa gobyerno, mga kawatan nga naa sa gobyerno karon. Oo, kanang mga kawatan nga naa sa gobyerno, ah, bisan pa na mga tao gyapon na sila, no? Mga tao nga way pulos, mga way buot, no? Kamo wa gyud mo'y mabuot, Pasko na. Happy happy Pasko sa inyong tanan. Tanan ang mga terorista karon, N P A, unsa pa mo mga bandido, kamong mga tawhana mo, wa gyud mo'y natabang sa Pilipinas. Wa gyud mo'y mga pulos, wa mo'y wa, angay mo dili buhion dire.